Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuhang muli ng Milwaukee Bucks kay Thanasis Antetokounmpo. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang posibleng pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Cam Reddish. Kumalat sa social media ang balita na interesado na nga daw po ang Milwaukee Bucks na pabalikin muli si Thanasis Antetokounmpo sa kanilang lineup sa pamamagitan ng pagbibigay ulit sa kanya ng two-way contract. Ngunit ayon sa lumabas na balita, hindi lang naman nga isang simpleng bagay ang gagawin na ito ng Bucks. Sa katunayan, ayon nga sa ibinulgar na balita ng isang N B A insider, wala na rin naman nga daw sanang balak pa ang Bucks na pabalikin si Thanasis Antetokounmpo matapos ang halos anim na taon na pananatili nito sa lineup dahil halos wala rin naman nga siyang naiaambag maliban sa pag-cheer. Ngunit natakot nga bigla ang kanilang front office matapos magparinig at magbanta si Giannis Antetokounmpo na aalis siya kapag hindi sila nagkampiyon at hindi nila kinuhang muli ang kanyang nakakatandang kapatid sa loob ng free agency market. Kaya halata na nga na pinipwersa na ni Giannis ang Bucks na gawin ang kahit anumang gustuhin niya sa kanilang kupunan. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang posibleng pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Cam Reddish. Napag-usapan nga natin mga katrops, na marami na nga ang nagsabi oras na rin naman nga daw po para bitawan na ng Los Angeles Lakers ang ilan sa mga guard na nagpapabigat lamang sa kanilang lineup kagaya na lamang nina Jalen Hood-Schifino at Cam Reddish na wala nang naipapakitang impact. Maliban nga sa kanilang dalawa ay pwede na rin naman nga daw pong tanggalin o e-trade ng Lakers si D'Angelo Russell nang hindi sila naghihinayang at magdadalawang isip, lalo pat papalitan na rin naman nga ni Dalton Knecht sa kanyang pwesto bilang isang sharpshooter at third superstar na tutulong kina Anthony Davis at LeBron James. Bukod rin nga dyan ay maaari rin naman nga silang gamitin ng Lakers para makuha sila ng bagong sentro. Yes, hindi nga po kayo nagkakamali sa inyong narinig, maliban nga kay Jalen Hood-Schifino ay may ilan rin naman nga sa mga fans ang nagre-request sa Lakers na tanggalin at gamitin na lamang si Cam Reddish bilang trade assets. Wala rin naman nga itong shooting at hirap rin naman nga siya sa pagbabantay sa mas malalaki at mas malalakas sa kanyang player sa N B A. Kaya isa na nga si Yab sa mga dapat tanggalin sa kanilang lineup para makabuo sila ng bakanteng pwesto sa pagkuha nila ng bagong player.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.